Hi! Ako si Jason. Nung bata ako, Boknoy ang tawag nila sa akin. Tara, samahan ninyo ako. For today's video mga idol, pupunta ako ngayon sa Divisoria. Siyempre, sasamahan ninyo ako. Dahil madaling araw pa lang nang umalis ako sa amin. Maaga akong nakarating ng Divisoria. Naabutan kong naghahanda pa lang ang mga tao. At iyon nga mga idol, ihing-ihi na ako. Naghanap ako ng pwedeng pag-ihian. At itinuro nga ako ng isang mama sa hiniwang drum. Pero hindi ako umihi dahil nga naman nadadaanan ng maraming mga tao. At iyan nga mga idol, bising-busy ang lahat sa paglalabas ng kanilang mga paninda. Una nga pala akong nagpunta sa bilihan ng mga kaldero. Bibili kasi ako ng lalagyanan ng kutsara at tinidor.
You were like a ransom note. If I give in, will you come home? I put everything I had into getting you back. I was only seventeen, and you were the air I breathed. I walked across a burning bridge for you, for you. Those roads we walked, I'll know forever. Those times we talked, I still remember. Is it not enough that I played with my heart once, twice? If I'm blind to who you are, which of us was behind bars? Oh, were you worth the price I paid? Your ransom. I tried to find a way to justify missing the signs I knew. My hands were tied the moment we met, and there was more to you. You were only seventeen, and I was your sick release. A hostage on a silver plate to you, to You. Those roads we walked, I'll know forever. Those times we talked, I still remember. Is it not enough that I paid with my heart once, twice? If I'm blind to who you are, which of us was behind bars? Is it not enough that I barely got out with my life? I still carry every scar.
At iyan nga mga idol, sa kahabaan ng aking nilakad ay narating ko ang bilihan ng mga bulaklak. Sobrang napakaganda ng mga bulaklak. Nakakaenganyong pagmasdan dahil sa ganda ng mga kulay nito. At iyan nga mga idol, so bumili ako ng mga ilang bulaklak na ilalagay namin pang decoration doon sa restaurant na aayusan ko po. So ayan nga mga idol, medyo mura nga po dito kumpara doon sa aming lugar. At ayan nga mga idol ay nakilala ko si gwapong si Kuya. At ayan nga, nakipagtsikahan po siya sa akin. Nakipagtawaran kasi ako sa mga bulaklak na paninda niya. Sobrang ang gwapo ni Kuya. Parang na-inlove na yata po ako sa kanya. At pagkatapos nga ng lahat, ay nilisan ko na ang bilihan ng mga bulaklak. At ayan nga mga idol, nagtungo ako sa mga bilihan ng mga souvenirs. Kung saan, ayan, yung mga souvenirs na ginagamit na pangkasal, pang birthday, pambinyag, at kung ano paman. At ayan nga mga idol, so napadpad na nga po ako sa bilihan ng mga sombrero, kung saan may hinahanap po akong halaman na hindi ko po makita-kita. At ayan nga mga idol, wala nga po dito yung hinahanap ko.
The words have been said by the wall in my head again. I shut up and stare. My lifestyle's like roulette, but my mind's like a preset. It's not a secret. Yeah, I just wanna say I feel it in a different way, and I don't want you to make the same mistake, because you own yourself and I own myself. You deserve all the best, And this comes right from the sheet inside of my chest. Because you own yourself and I own myself.
At iyan nga mga idol, so malapit na pong matapos yung video. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo muli sa mga susunod ko pang mga video. Ako po si Jason Morales na lagi nag-iiwan sa inyo ng peace and be safe.
Making me stronger, making me stronger, making me stronger.